Pinawi ng Department of Social Welfare and Development ang pangamba ng mga maliliit na retailer ng bigas ngayong nagsimula na ang pagpapatupad ng price cap. Pagtitiyak ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, makatatanggap ng tulong mula sa pamahalaan ang mga maliliit na negosyante ng bigas sa buong bansa.
Ang DSWD, pag-utusan tayo ng Pangulo na kailangan sa mabilis na panahon, matulungan na natin itong mga maliliit na rice retailers na maapektuhan itong price cap. So, inaantay na lang natin yung listahan mula sa DTI at sa DA para kaagad makapag-payout na tayo. Pag nakuha na namin yung listahan na yon, agad-agad magagawa na natin tong tulong pinansyal para sa ating mga maapektuhan na rice retailers.
Paliwanag pa ng kalihim sa magiging sistema.
Una, ang bibigyan natin yung mga maliliit na mga rice retailers. Hindi lahat ng retailers, kundi yung maliliit.
Okay, klaro yan.
Ang unang gumagawa ngayon ng listahan, hindi DSWD, kundi DTI sa DA, Department of Agriculture, sila yung gagawa ng listahan kung sino ba ang maliliit.
Maliliit.
Ano ang ibig sabihin na maliliit na rice retailer? Pangalawa, paano makaka-access? May mga pinag-usapan kami katulad ng proof of purchase. Kailangan ipakita ng mga maliliit na mga negosyante na yon na rice retailers na bumili sila sa mataas na halaga. Kasi baka naman sabihin nila, "Oh, kasama ako dapat," pero yung pala yung bigas nila, hindi naman ganun yung binili nila yung mataas. Diba?
Ayon kay Secretary Gatchalian, ang tulong pinansyal na kanilang ipapamahagi ay maaaring umabot hanggang sa 15,000 pesos. Magunita na sa bisa ng Executive Order Number 39 na inilabas ng Malacañang, 41 pesos ang itinakdang presyo para sa regular milled na bigas, habang 45 pesos naman para sa well-milled rice. Ang DSWD umaasang magsisimula bukas ang pamamahagi ng ayuda.
Makuha namin yung listahan, sabi ng DTI, hopefully they can give us the list. Hopefully, by tomorrow morning, partial na list, we can already start moving.
At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.